Ngayon lang uli ako makakapagluto ng ganito kasi madalang kong maisip na magluto ng ganito eh. Eh parang nakakasawa na yung mga lagi namin niluluto. Sabi ko makapag ano nga pala ng paksiw na ano. Sinaunang paksiw to eh, yung walang toyo. Kung tawagin naman yung iba, kung tawagin ay adobong puti. Pero hindi naman, iba naman yung adobo kaysa sa paksiw. Ito paksiw. Ilalagay lang i ano, bawang, sibuyas, ano, yung pamintang buo, tsaka bulaklak ng saging. Ayun lang po. Wala nang maraming sahog-sahog. Yung bawang di masyadong ano, dinurog ko lang ng konti. Tapos, ayan na, isasalang na namin, papalambutin na. Ito, ganito lang ginawa ko sa bawang. Dinurog ko lang bahagya. Lalagay ko na, tsaka yung sibuyas, yung ganitong hiwa, malalaki. Lalagay ko na yung buong paminta at saka asin. O, mamaya ko nalalagyan siya ng suka. Papalambutin ko na muna yung baboy. Nilagyan ko na rin siya ng isang Knorr cube na pork. Yan, isasalang na namin sa ano na pressure cooker para mabilis. Mamaya-maya dadating na sila Big Tito. <laughs> Hindi mo kami nakakaluto. Lagyan ko na ng tubig. Ay, kikya. Ayoko nang masabaw eh. Gusto ko yung nagmamantika. Ayan na, iseset na namin yung pressure cooker. Ilalagay natin sa 35 para sure na malambot na pagbukas namin. Gusto ko kasi dyan yung medyo malagkit-lagkit yung sabaw para ano, ayoko yung maraming sabaw. Ano po? Ayan, natapos na yung timer niya. Kaunting singaw na lang. Nabubuksan na. Ayan na, nabuksan na. <laughs> Ayan, patutuyo-tuyuin natin ang sabaw niya. Ayan po. Teka. Tingnan natin kung malambot na.
Ay, kabayong payat. Yan, malambot na oh. Sobra na nga lambot. Lalagyan ko na. Kukulo pa ba yan kahit ano? Lalagyan ko na siya ng suka.
Yeah.
Lalagay ko na yung bulaklak ng saging. At saka ilalagay na rin natin yung suka. Kasi malambot na yung karne. Po, hintayin lang natin na medyo matuyo-tuyo ng konti. Hindi pa pwedeng haluin. Lalagay ko na rin yung siling haba. Yan po, luto na yung ating paksiw na pata. Tikman natin kung okay na. Okay na po. Sarap. Pwede na kaming kumain. Yan po. Mamaya-maya lang, hintayin lang namin sila. Ano, kakain na kami. Ay, oo nga pala. Wala nga pala yung dalawa. Kami lang ni Lester ang kakain. Okay po. Maya na lang ulit pagkain namin.
Okay.
Kain tayo. Kakain na kami ni Lester. Kasi yung mag-asawa, ano, umalis. Day off niya nila ngayon eh.
Kain po.
Pumunta yata sa SM, magre-relax-relax kasi nga naman puro trabaho sila eh. Kain tayo, tikman nyo aming kinakain. Kasi pag gabi pati, hindi naman sila kumakain.
Ang sarap.
Nagda-diet kasi sila.
Ang sarap po ng luto ni Big Lola.
Masarap daw luto ko. Eh, dalawa kami nagluto eh.
At saka pala luto.
Dalawa kami nagluto eh. <laughs> Kain kayo, masarap. Ganito ang gusto ko, yung malambot na malambot na pata.
Dapat kare-kare niluluto ko. Eh, naisip ko naman, ang dami-daming sahog nun eh. Wala na kaming stock na gulay dito sa ref. Mamamalengke pa si Lester. Eh di eto na lang, walang sahog. Paksiw, suka lang, asin, paminta. Yun lang. Ay, ang sarap na. Masarap sana may soft drinks. Pangalis ng umay. Eh, hindi kami masyado nagsa-soft drinks eh. Siyempre, kahit paano, iiwasan yung mga alam na masama. Saka, masama yung lagi may soft drinks. Kaya ano yung mga diabetes, ano ba yun, diabetes. Kain tayo, kain kami ng kain.
Ang sarap.
<laughs> Kasi, hindi mo makayang kumain, hindi mo mapigilan yung kain kasi masarap ang ulam. Madalang kasi kami magluto ng ganito. Kaya ang aming niluluto, puro nakakaumay na. Ano, magbababay na ako kasi para makakain ako ng husto. <laughs> Hindi mo makakain. Yun na, babay na kayo. Pasensya na, konti lang yung vlog ko. Maikli lang.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Ingat.
Thank you for watching.